Bago tayo mamalengke, may dalawang daang pamilyang nakatira sa tabi ng creek. Target na mailipat ng Mandaluyong L G U para daw uh, maiwasan ang pamimerwisyo sa panahon ng pagbaha. Detalye ng balita mula kay Edniel Parrosa, R H fifty-two. Edniel, good morning.
Kuya Angel, aabot sa dalawang daan hanggang sa tatlong daang pamilyang tinatayang maapektuhan ng gagawing pagpapalapad ng mga creek kontra sa pagbaha sa Mandaluyong City. Ayon kay Mayor Menchie Abalos, sa bahagi pa lamang ng Buhangin Creek sa Barangay Plainview, thirty to forty families na ang mga pinapaspasang mai-relocate hanggang sa susunod na taon. Ito kasi ang naisip na solusyon ng lokal na pamahalaan upang maibsan nga ang mabilis sa pagtaas ng tubig, lalo na sa may Silo Circle, paligid lamang ng City Hall at bahagi ng Boni Avenue. Tuwing may malakas na pag-ulan, gagawin ang pag-alis sa kabayang nasa daluyan ng tubig sa tulong ng M M D A, kasabay ng Bayanihan sa Estero program ni Pangulong Bongbong Marcos. Pakinggan natin ang alkalde.
Bahay nila, yung housing nila matatapos na. Ang kung hindi lang nag-pandemic, natapos na yun eh. Kaya lang nga, ano, siguro next year itong mga nandito, I'm not so sure, para mga thirty to forty families. Yung na, binabanggit ko kay Chairman na tulungan kami sa housing din, no? Mga siguro pagka pinalapad natin yung creek, mga nasa two hundred families to three hundred families kasi mahaba to eh.
Sa hiwalay na pahayag, sinabi ni M M D A Chairman Attorney Romando Artes na target ng Metro Manila Mayors ang in-city relocation kaysa humanap pa ng ibang lugar para ilipat ang kanilang mga residente. Ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Edniel. Paano naman?